Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang mga kaanak ng missing sabungeros hindi pa rin daw mawawalan ng pag-asa kahit wala nakuhang DNA sa mga narecover na labi sa Taal Lake.
DFA kinumpirmang nasa Yemen na ang 9 na mga Pilipinong tripulanteng bihag ng Houthi.
Samantala, election watchdog naman naniniwalang makekwestiyon Ang pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections.
PCG at DND tinawag na fake news ang video ng Chinese media na umano'y pagtuto ng CCG sa mga bangka ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal.
Paglilinis sa mga estero, pupuspusan daw ng pamahalaan, kasabay nga huya ng pagpapalakas ng flood control measures.
At PAGASA, wala nang binabantayang sama ng panahon sa loob at labas ng PAR.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, August 2, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Abner Francisco.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma nito pong si Charlene Lasco, kapatid ng nawawalang sabongero na maliban kay Atong Ang, ay marami pa ho, higit 6 na pong individual ang sinampahan din ho nila ng kaso kahapon. Yan nga ho sa gitna ng hindi pa rin nare-resolve ang kaso at paghahanap sa mga missing sabongeros. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Lasco, sinabi ho nitong ang mga pangalang kinasuhan ay mula sa mga nabanggit ng whistleblower na si Julie Patidongan at ang umano'y aktres na si Gretchen Barretto.
Si Mr. Atong Ang and yung mga nabanggit dati ng ating witness, mahigit ano po sila, mahigit 60 po sila at some John Doe and Jane Doe.
Una na nga hong sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na posibleng si Barretto ay isa lamang dito po sa mga Jane Does sa reklamo. Kaya masasabing person of interest ito pero hindi pa naman siya yung mismong kinasuhan. 8 kaso nga ho ang isinampa nila sa mga ito at ilan lamang yung multiple murder at serious illegal detention. Matapos mag-file, binigyan diin ni Lasco na umaasa ho ang mga kaanak na masusing pag-aaralan ng DOJ ang kinahinatnan ng mga kaso na yan. Una na nga ho nag-deny sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa pagkakadawit ho nila sa mga missing sabongeros.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, tila nakakita umano ng liwanag ang mga pamilya ng mga missing sabongero sa kaso nito ngayon.
Ito ay kahit na walang nakuhang DNA sa mga na-recover na mga buto sa matagal na operasyon sa lawa ng Taal. Sa panayam ng Brigada News FM Manila sa kapatid ng nawawalang sabungero na si Charlene Lasco, sinabi nitong walang imposible kung gusto talagang marisolba ang kaso. Dagdag pa niya, tamaan lang ang isa sa 35 na biktima. Masaya na sila dahil tagumpay na nila itong lahat.
Palagay ko walang imposible. Konti man ang witnesses, basta nakita nila na maayos ito. Palagay ko, hindi man lahat masolve, may masosolve. Tamaan lang ang isa sa 35 victims na to. Tamaan lang yung isa, dalawa. Happy na kami kasi damay-damay na po ito lahat.
Sa huli, mga kabrigada, idiin ni Lasco na malaki ang pag-asa nilang maibigay ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Dito rin daw makikita kung talaga bang ang justice system ay maipagkaloob sa mga gaya nilang mahihirap, gayo ang kalaban nila ay mga disenteng kriminal.
Malaki ang pag-asa na masaserve yung justice at dito natin makikita kung talagang ang justice system nag-work sa aming mga mahihirap kasi ang kalaban namin mga dissenting criminal na.
Yan ang tinig ng complainant na Charlene Lasco.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito pong 9 na mga Pilipinong tripulante na binihag ng Houthi. Nasa Yemen na raw ho sila ayon sa DFA. Kumusta na kanila ang kanilang kalagayan, Brigada Jigo Boy Custodio? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Dinala na sa Sanaa, ang capital city ng Yemen, ang 9 na tripulanteng Pinoy ng MV Eternity C na inatake at pinalubog ng mga Houthi sa Red Sea. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, nakikipag-ugnay na ang gobyerno sa mga mapagkakatiwalaang tagapamagitan sa lugar para tiyakin ligtas at mapalaya ang mga Pinoy. Mas mainam umano na nasa Sanaa na ang mga tripulante na kontrolado ng mga Houthi dahil malapit dito ang tirahan ng Honorary Consul ng Pilipinas. Dahil dito, mas mabilis na rin ang koordinasyon at posibleng pag-uusap sa mga Houthi. Patuloy rin ang paggamit ng Pilipinas sa mga diplomatic channel at pakikipagtulungan sa mga kaalyadong bansa upang mapabilis ang kanilang paglaya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, peke ang ipinakalat ngayon na video ng China kung saan, mga kabrigada, ay nato o naitaboy daw ang mga bangka at barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal o yung Second Thomas Shoal. Sa mga video kasi na naiulat ng Chinese media, mga kabrigada, kabilang na ang China Bugle, isang media na affiliated sa People's Liberation Army PLA ng China, Global Times at iba pa. Ipinakita nila ang umano'y pananakot at panghaharas ng mga Pilipino sa Ayungin na kung tawagin nila ay Ren'ai Jiao. Sagot dito ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Jay Tarriela, lumang video na ito at hindi na bago.
Malinaw daw na ang engkwentrong ito ay yung June 17, 2024 incident kung saan mga kabrigada ang mga Pilipino ang hinaras ng China at mayroon pang naputulan ng daliri mula sa ating panig. Samantala, hindi pa naman ito nakikita ni Defense Secretary Gibo Teodoro, pero baka naman daw fake news ito.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC, mga kabrigada, inaasahang aabot daw ho ng 1 million ang bilang ng mga magpaparegister sa 10-day voter registration period. Ilan na ba yung nag-register? Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ng Commission on Elections o COMELEC na talagang dinagsa ang unang araw ng voter registration kahapon para sa barangay at sangguniang kabataan election. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay COMELEC Chairman George Garcia, sinabi nitong malaki ang bilang ng mga nagparehistro at 65% sa mga ito ay mga first-time voters. Ito raw ay mga kabataan na nasa 15 hanggang 17 years old. Sa gitna ng pag-arangkada ng voter registration, inaasahan ng ahensya na aabot ng 1 milyon ang magpaparehistro sa loob ng 10-day period.
Halos lahat po sa buong Pilipinas ay talagang dinagsa. 65% po ng mga pumunta dyan ay mga first-time voters.
Oh.
At pakauna first time na ibig sabihin, yung mga 15 years old to 17 years old, at saka siguro yung mga hindi talaga nakakaboto pa kahit kailan. At inaasahan nga natin, 1 milyon more or less ang magpaparehistro dito sa 10 araw na to.
Sa huli, muling hinikayat ni Garcia ang publiko na magparehistro. Idiniin niyang dapat ay may pakialam ang taong bayan sa barangay na nagsisilbing frontliners at sumbungan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, nanindigan ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL na hindi dapat ilipat sa susunod na taon ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ito ay matapos kumpirmahin ni COMELEC Chairman George Garcia na sa August 12 ay pipirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang batas na magpapaliban sa December BSKE. Sa panayam ng Brigada News FM kay NAMFREL Chairperson Lito Averia, sinabi nito palagay niya ay may magcha-challenge o kukwestiyon sa panukala hinggil dito. Nakasaad daw kasi sa saligang batas ang one title, one subject. Sa naturang panukala mga kabrigada, dalawang subject matter ang pagmumove ng petsa ng halalan at ang pag-extend ng termino ng mga opisyal.
Ang sinasabi ang batas, ano, yung one title, one ano, na one subject ang ano, eh dalawa yung subject matter doon sa batas na yun. Una yung unang subject matter, ine-extend, dinadagdagan yung term ng mga barangay at SK officials from 3 years to 4 years, no? Tapos yun, tsaka na isingit nga yung pagpapaliban. Tingin ko may mga iba ring abogado na magcha-challenge niya sa Supreme Court.
Sa ngayon, mga kabrigada, sinabi ni Avernia na pinag-aaralan pa nila kung maghahain sila ng petisyon para kwestiyonin ang panukalang batas. Pinaplano rin umano nila ang mga susunod pang aksyon hinggil dito.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Nagpapatuloy naman ang pagtutulungan ng Pilipinas at Amerika sa paghahatid po ng tulong sa mga lugar na sinalanta ng habagat at magkakasunod na bagyo. Ayon po sa US Embassy sa Manila, nag-deploy ang United States Indo-Pacific Command ng Marine Corps at Air Force Osprey, pati na nga po yung kanilang MC-130J aircraft para ho tumulong sa paghahatid ng mga relief goods sa mga apektadong komunidad. Nitong July 30 and 31, nakapaghatid ng 600 family food packs at emergency relief items mula sa DSWD ang US military aircraft sa Basco, Batanes. Ngayong araw, personal naman hong sinaksihan nila Defense Secretary Gibo Teodoro at US Ambassador Mary Kay Carlson ang pagkakarga ng mga FFPs mula po sa US military aircraft sa Clark Air Base sa Pampanga. Patuloy naman ang koordinasyon ng US Embassy sa NDRRMC, OCD, DSWD at sa World Food Program para po sa malawakang relief operations sa Central at Northern Luzon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Philippine-Australia Exercise ALON, isasagawa ngayong Agosto. Detalye ng report, Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling magsasagawa ng military exercise ang Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force ngayong Agosto sa ilalim ng Exercise Alon 2025. Ang pagsasanay ay nakatakdang isagawa mula August 15 hanggang August 29 sa iba't ibang lokasyon sa bansa, katuwang ang United States Marine Corps at Royal Canadian Navy. Kabilang sa mga nakahanay na aktibidad ang Forcible Entry Operation sa San Vicente, Palawan, Maritime Strike Drill sa West Palawan Operational Area at Live Fire Exercise sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija. Layunin ng Exercise Alon 25 na higit pang patatagin ang interoperability ng mga like-minded nations, partikular sa aspeto ng Joint Force Projection at multi-domain operations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador nanawagan ho sa LGUs na aksyonan na ito nga hong comprehension crisis. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling umapela si dating Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Win Gatchalian dito nga sa lokal na pamahalaan na labanan ang comprehension crisis matapos itong kumpirmahin ng survey ng Philippine Statistics Authority. Ayon sa naturang survey, ang basic literacy rate sa bansa ay nasa 93.1%. Ibig sabihin, nasa ganitong kataas na porsyento ang marunong magbasa at magsulat ng mga simpleng mensahe. Samantala, bumagsak naman sa 70.8% ang functional literacy rate o ang comprehension sa mga estudyante. Kaugnay nga nito ay giniit ni Gatchalian na hindi maaaring ipagpaliban ang pagsugpo rito dahil nakasalalay dito ang kinabukasan ng bansa. Naniniwala naman siya na malaki ang maitutulong ng pagpapatupad ng ARAL program para mapabilis ang learning recovery ng mga estudyante. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, accessible social protection at disenteng sweldo para sa mga manggagawa isusulong umano ng liderato ng Kamara. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili umano ang commitment ng Kamara na itaguyod ang kapakanan at karapatan ng mga manggagawang Pilipino. Ito ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez sa kanyang mensahe sa ika-102 anibersaryo ng founders ng Association Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines sa Quezon City. Sinabi ni Romualdez, natitindig ang Kamara para sa mga manggagawa at patuloy na magpapasa ng mga panukalang batas na poprotekta sa kanilang karapatan, sisiguro sa disenteng sweldo at gagawing mas accessible at makatao ang social protection. Nagsasalita umano siya hindi lamang bilang speaker, kundi bilang isang kaibigan, anak ng manggagawa at individual na pinahahalagahan ang dignidad ng bawat Pilipino na nagsisikap. Ang tunay na kahulugan anya ng pagtitipon ay ang shared commitment tungo sa pagpapalakas ng labor sector. Kasabay nito, pinuri naman ni Romualdez si Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza na bilang kinatawan ng TUCP, hinubog umano ang labor movement sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Camiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglulunsad ng bayanihan sa Estero Program ng MMDA sa Buli Creek, Ilugin River, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Sa ilalim ng programa na ito mga kabrigada, lilinisin at isailalim sa rehabilitation ang 33 mga estero sa Metro Manila para matiyak na maa-unclog ang mga drainage at maiwasan ang build-up ng solid waste at pagbaha. Sa talumpati ng Pangulo, idiniin niyang isa itong mahalagang hakbang para sa kabuang flood control program ng pamahalaan. Anya, aanuhin mo raw ang mga flood control projects kung babara lang din naman ito sa mga estero. Sa kabuuan mga kabrigada, mayroong 273 na mga natukoy na ilog estero at open canal sa Metro Manila. Sa huli, idiniin ng Pangulo ang kahalagahan ng sustainable na aksyon para malabanan ang pagbaha at climate change at umapila rin siya sa kooperasyon ng publiko para makamit ito.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, wala na hong binabantayang low pressure area o LPA ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung maalala nga ho kasi, hanggang kanina madaling araw ay meron sanang binabantayan na isang tropical depression sa labas ng PAR. Ito ho'y huling namataan kaninang alas 2 ng madaling araw sa layong 1,620 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Sa kabila ho niyan, hindi naman ho yan papasok ng PAR at wala rin hong direktang epekto sa ating bansa. Sa ngayon, kabrigada, southwest monsoon pa rin o yung hanging habagat ang magdadala ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Kabilang na ho dyan sa Batanes, Ilocos Region, CAR at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, may mababang tsansa pa rin ng isolated rain showers o kalat-kalat na mga pag-ulan pagsapit ng hapon o sa gabi.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend!
at Brigada Abner Francisco.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.